Okay, mga yung buntag noy, uh, di alagay medyo rin noy sa kuha, naging kay, uh, siyempre, mga utana po, oh, sabahin sa farmers box, siyempre, taas na anak kay experience sa bawa na, kay si klase na mugi pa na noong, siyempre, na ibawa po nga po kay mga tanong mga mga kalbasa, yun na, pati po, pang kinabuhi di sa probinsya, di ba? Kanang sa inyong pagtanong noy, unsa may resulta, siyempre, murag, di po kumutuo ng istorya sa so ban, nga makansi, nga na, gusto dyo ko nga, may bawa dyo nga, imo ka jo mismo nga makatubag na ho ani nga mga pangutana sa, sa mong pag project may na pila nakakatuig nga nag project so, pag tumuma na sa tuig pero sa pag project isod -so ko ito so, so, patuwi, na katuig so kanang pito ka na ang nagajug kay mga nag experience na partig mga kansikansi parte og mga kuwan, sa, oh, kuwan, kung, sa may, kung, mo, kung sa may Unsa may kuha nimo? Unsa may sa mong pag-project daghan ba ang ginansya nga nakatanog ka nga nakaginansya o daghan o kanang nakansi? Mura o kasagaran, mura kargado doon tapada. Kanse? So, Oo, okay. hindi mo kung lagi ka nga. Okay. Pag atong okay. kakansi, makarecover, makarecover. Kaya okay. okay. well, huwag mundang ka sa atong tukwanan, no? At, okay. okay. Ato, lagi yung inadlo ang gastuhan. Lagi yung okay. okay. silbe. No, so, no, Ato, maging la yung ng mga materialis gigamit kay... na mga no nagmahal mahal fertilizer mga, mga, medisina na pwede mga mananap na daghan mo atake o oh, presyo pa presyo Madalala lagi kay agkaron agkaron presyo ron arang si Brev barato na oh. ja, ka abuno pa lamang arang mahala di mm, labuno, kung sa may medisina kung may angay na tumbuhato noy paraga doon ta nga maka ano bang yung na ito oh, nga makabawabawi makasurvive oh. survive party. kay siyempre ang ang karoon lang yung mga gulay siyempre gamay rata nga gamay na rabu manarbaho sa Facebook kay eh, sempre hmm. ang indong mga gulay dadon sa lungsod murog minus ang suporta nagsige na magaditag pangangkat sa uh, lain bansa unsa may angay jo na tumbuhaton nga kana jo nga maka survive ta sa atong uh, pagpanginabuhi dris bukid uh, solusyon na atong uh, solusyon na na oh. unta ang, ang gobyerno na unta ko mga nagmain kuwan sa suporta suporta sa katong mga gagmayng mga gardenay mga, mga gardenay o sa mga yeah. nagfarmers oh, no oh nga mga gardenay ana bang karele ra ba lagi na. kay ug atong ikumpara gud no sa sa lain lug bansa noy sa tinudnan nay akwartahan dito katong mga oh, gardenay mga umah. umahay baliktad man ta dres Pilipinas kay ag ag mga umahay mao man ni aran publiko lagi sa lain bansa lain nasod suporta do do sa gobyerno. Gobyerno. Mga um, oh. No. Um. Ang mag-uuma din daw. Mantinilan mo na magkagtagur kay kut sa Din he. Pero is Ginoo gakom. Lisa pero ni ko paleto kay. Lagi <laughs> duro na lang mag snacks ka bataan. Kining kining pilan pilan may swil duron sa kanang mag ina na eh, sa sa no. parte mga inga ni. 400 na. Wa pa joy libre. Wa pa ni libre. Oh. 400. Da. Sumo na ra kay. Wa an pa, pa konsumo, bugas nagmahal na. Ginantang maliribok eh, 130, 140. Ang gantang. Diyan, sa, o na ba, na pa, kuhaan pagtabako, kailangan lingalingal si Mod, hokok. So, ang ato na lang mapabuto na ninoy nga, kanabang, Ito, kanang tanang kitang mag, nagtrabaho sa bukid, o na, nagtrabaho sa, kuhaan, naanamantay, naglihod sa katung, kuhaan, kanang sa, na may mga suporta sa katong basak -basak, oh, basak-basak oh, bitaw. Oh, na man sa oh, one, na, oh. di eh. Mga di eh. Oh, we culture. Ang gato lang magi paabot nga katong mga individual na, farmers bitaw. Farmers nga mga gulay, oh. o manggugulay, vegetable farmers oh, na naapoy na suporta no. Na isuporta ron dagiti sa um, gobyerno. Na. Na. Nag nag katong naggulay. Oh, katong oh, nagtrabaho. Nagtrabunta nga na mga programa sa gobyerno nga oh. mahitom mong gadud sa mga tao. Tao nga dapat tagaan. Oh, trabaho. Di kay Sarah no nindot mo no, among ikuan mga kaya kay kinidjud sila kining kining yung among lugar uh, ah, sagan manggugulay da ma discourage maligi kadugay ang tugod sa kanabang minus og um, kuan kanunay ka tungod lagi kay nay huaw nay init ja oh, na, na, ag materialis ag lang fertilizer pa. kanang mahal kajo, abuno mahal kajo, ang medisina perteng mahala unya inig baligya didto sa lungsod ang ilang ang ilang gulay palitun rag 15 bartuha mauna nga kini sa pisa pito katuwig naka experience ni nga lisod yun kanunay kansi ang project mo nga ang panawagan po na mo unta nga naantay kwan as mas madzo dyan nga ikaw dyan mo sultik o gunsa dyan panawagan mo sa panggobyerno na to ba madzo kong ta kanyang nag kanong nga individual na dyan unta po eh na hinabang nga Kuang di kata bisa kabuno basta. Kabuno lang. Kabuno. mga sama. medisina. Oh, medisina. Oh, maka... Ginagmay gagmay lang uh, basta maka, sa suporta. Mga tao o, mga, mahatagan. Mga, ka rudos nga na do sila ka trabaho. Oh, trabaho. Di kay ato ra pung tagaan nga wa, nga, wa, nga farmers farmers wa sila y, nakita bisag usa ka dupang hinlo. Ah, mao pud lagi no. Oh, oh, nga unta. Majong kuan sa katong uh, nagdapat nag na ba oh, na mga libreng abono nga gikan sa tong gobyerno nga mahatagan ang katong nagmangkuan magkuan manggugulay man, nga ginagwa man. o nga man, manggugulay man, man, abot sa dapat sa tagaan una nga dagan salamat ka Jonoy sa atong interview nga ang ka tungod lagi kay oh, ako, ako so. gikan po ko nga ingani sa una nagtrabaho po ko ingani nga kanunay ka kanse eh, kay normal Kurag na po ko nga lisod jud kadto mo ni nga ako ito jo nga interview ka, tungod kay atong ipaabot. Di lang kay gusto na hong ipaabot, atong ipaabot nga kita manggugulay nga maabot na tunay sa uh, nasa taas, nasa nang, kwan, sa ah, gobyerno, um, under sa manggugulay. O, na, na, na suporta. Siyempre, labi na ron kay eleksyonar ba, di ba? Oh, kung bad. kinsay makahawak aning kredika, kinsay makahawak aning kuhan na nga, hmm. maabot ni Nidza kung kaysa'y makadaog nga kung nga pagka senador or kuan nga maabot um, ni ma, nila nga masuporta tang kita ng, ng, mga mag may man, mag ba okay, mga uuma okay dagan salamat ka Junoy mga gas dagan salamat ka Jo sa atong hinsuporta ni nga tumong content no dagan salamat uh, na help nga mo mo ani para nga kitang maguuma nga maabot ni sa nakakataas nga ang among ang among panawagan nga unta nga Na apoy suporta parti sa nga dapat nga katong tagaan, karapat-dapat nga nagtrabaho kay di di wa Takay bao may mga isyu pero di tak, gusto nga, katong isyu nga muda oh, nga gusto nyo nato nga maplastar, ba? Ma, dagan, de salamat dagan oh. salamat kajo. Ajo, dagan salamat dagan salamat ka daw, dagan Dagan salamat ka Jonoy sa imong uh, pagsubot. Dagan salamat. Inindot ni Jokajo mga kagas kay di niya siya sakit sa ilong. Og imong simhoton smooth out murag okay ra kaajo ang baho pero ang nakanindot po labi na sa mga laki kay dugay ni siya matangtang. Mag-order na kayo. Since don mga kagas, the best.